six hundred yung twenty-nine. Pag nakaganyan ate, magkano? one, two. Gusto ko yung nakaganon sa bahay, oh.
Ganda.
Ito ordinary lang. Ano to eh, ng ano? Sa sasakyan mo, eh, no? Damn. Makikiinom lang po. Hindi, joke lang. <laughs> Sabi ko makikiinom lang. Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa Lemery, Batangas. Actually, lagpas na tayo doon sa Fantasy World, no? Hindi na tayo nag-video kasi madilim pa kanina. Ngayon medyo pumuputok na yung araw. So kulay blue na ang nakikita sa langit. First time ko dumaan dito, no? Lagpas ng Fantasy World. Uh, testing natin bumaba doon hanggang sa Agoncillo or San Nicolas ba yun, Batangas. So good luck sa atin. Safe sa lahat na magra-ride ngayon. Ngayon ay Sunday. Actually, napakaganda ng ano, takbuhan doon kanina, no. Napakahamog, sobra lamig. Doon, doon lalabas talaga yung mga advantage ng ano, no. May mga heated grips, grabe. Halos mangimay na yung kamay mo, wala nang pakiramdam. So ngayon naman, so far so good. Uh, ano na uli, nakapag-stretching tayo doon. Uh, first time ko dito, no, kaya hindi tayo makapagmabilis. Nakakatakot, baka may mga potholes or biglang may ginagawang kalsada. Ito pa yung old road, oh, yung two lane pa lang. Doon sa taas medyo wide na eh, may mga shoulder lane na. Ito dito medyo ano pa, konting-konting may mga extension sa gilid. Pero sarap din ng ano, mga twisties doon, no, pag madaling araw. Simula doon sa kanto ng ano, Arco hanggang din sa Lemery. Ganda ng mga kalsada. Since wala pang ano, no, mga sasakyan masyado, ang ganda ng twisties, solo mo.
Grabe kung ganun ba lahat ng kalsada, no? Yung aspaltong pantay na pantay. Grabe dito, no? Layo na sa Kabihasnan pero sixty-five lang yung gasolina. Doon naman sa Maynila, let's go, may eighty pesos ako nakita kagabi. Napakalayo ng diferensya, fifteen pesos, grabe. Papunta tayo ngayon sa Bauan, Batangas. First time ko sa kalsadang to, no? Uh, same with the Lemery Road, yung pababa. Never pa ako nakapunta dyan. Ang ganda ng kalsada dito, no? Malawak siya. Two lane, tapos ang laki ng ano. Parang isa Nasugbu din yung highway doon. Nakakainis kapag naka, ano, no, yung rider mode doon na nagtitipid ka. <laughs> Ah, ramdam mo yung ano, decrease ng power. thirty-three minutes pa, layo pa pala nun. Taal proper, Batangas City. So nakadaan na tayo doon ilang beses na, pero first time natin dito sa ano, sa Bayan-Bayan. Kaya maganda rin talaga dito dumadaan. At least naiikot mo yung ano, yung Batangas, no. Ang dami rin mga rider na dumadaan na nakakasalubong. Tapa Taal. Sarap ba yan, Tapa Taal? Tapa Babaw. So dito na yung mga bilihan ng ano, no? Yung mga tapang Taal, tapang Batangas. Dito, tapang baboy na Taal, tapang baka. Maraming bilihan pala dito niyan.
Haba talaga ng Batangas, boy. Pag nag-Batangas loop ka, kulang talaga ang ano mo, isang libo sa gas. Pag gantong dala mo yung Z nine hundred. Kung galing sa amin, ha. Batangas City. Tapos sa Lipa, pag pupunta kang Lipa, pakaliwa, no. Parang familiar na yung mga gantong lugar, eh. So yun, no, nakarating tayo dito sa Port of Batangas. So pag pupunta kang ano, no, sa Mindoro, dito kayo sasakay. Tayo mga ano nyo, mga shipment. Uh, dito lahat yan sa Port of Batangas. Yan, no, daming container, container van. Ikot lang tayo dito, no, para lang makita natin. Poblacion Coliseum. Oo, trip ko lang umikot dito para lang makita natin yung kaloob-looban, no. Dito yung mga logistics, no. Sobrang layo na. <laughs> Ah, price check, alam mo mas mura dito sa Batangas, no. seventy-one, guys. sampung piso halos ang difference sa Cavite. No entry pala dyan, dito na tayo. Doon pala yung Coliseum. Macho Temple. Bakit? Pic? Ano? <laughs> Batangas State University.
So yun na guys, pupunta tayo ngayon sa bilihan ng Balisong dito sa Batangas. Kaya kayo ay sumubaybay dito sa ating ride, no? Inaantok kasi ako guys, kaya hindi ba ako tono ko. Pero pupunta talaga tayo sa bilihan ng Balisong. Doon lang sa tabing highway, no? Para hindi na masyado tayo masyadong lumayo. Uh, tingnan natin kung magkano doon ang twenty-four, twenty-six at twenty-nine at yung mga ano nila, no? Yung combat knife, tingnan natin kung makakabili tayo doon. Pero alam ko mas mura yung ano, you know, yung mga combat knife kaysa sa ano, kaysa sa mga twenty-nine na balisong. Last update natin, no, ang twenty-nine na balisong ay nasa one thousand five hundred. Sana ngayon ay uh, bumaba or same price pa rin. Pero hindi tayo bibili ng twenty-nine, masyadong malaki. Tama na siguro yung twenty-four. Kaya yung mga keychain, keychain na balisong. Kung may budget nga, no, yung keychain suklay. Kaso magkano ba yung keychain suklay? four fifty din. Pag four fifty, ano rin yun. Tapos di ka naman nagsusuklay. Hindi naman ako nagsusuklay eh. Sayang lang. So nandito pa rin tayo sa Batangas City, kung saan tayo nag-ride. So sa port, no, parang third time ko pa lang nakadaan dito, fourth time. Pero puro nakasasakyan yon. Ngayon eh, nag, nagmotor tayo, kaya ang ganda rin ng ano dito. Ganda rin experience kapag nakamotor ka sa mga pinupuntahan mong lugar. Philippine Sports Authority. Doon kami sa baba. Uh, fuel check, two bar na lang tayo, no, from six hundred pesos na ginas natin, empty. Pero kala mo mas mura dito gasolina, no? Mas mahal pala siya guys. Yan, hanap tayo ng at least sixty-five pesos man lang. Sobra mahal ng Santa Teresita na, no? Batangas pa rin. Makikiinom lang po. Hindi, joke lang. <laughs> Sabi ko makikiinom lang. Masarap ba yung tapa mo, ate? Sariling timpla ba yan? Sariling timpla? Ito, walang extender to. Walang extender.
So yun, nakabili na tayo ng Tapang Taal. Sikat na sikat, no? So syempre di tayo, sayang ang punta mo dito. Matikman man lang natin yan. Pero syempre, as usual, lasang tapa. <laughs> Dami dito, oh, bawat uh, bakuran yata ng mga taga ron malapit sa crossing. May tinda. So no, kailangan pataas para hindi mag-drop yung, yung motor kasi palusong. So kawawa naman yung Insta three sixty natin, no? Nakalawlaw na. So yun, no, guys, eto yung mga balisong dito, no? Yung mga knife. Yan, may twenty-four, twenty-six, twenty-nine, ang laki. Yun, oh, ganda, oh. Diba? Opo, wait lang pa, video lang po ako. Opo. Ayan. Tapos dito may mga sandok din, mga itak. Sa kanila, gawa, ayan. Tapos, nagtaas po ba kayo ng price sa mga twenty-four? Hindi ko na po tinanggal, ah, nagbibideo po kasi. Opo. Alam ko four fifty lang ate. <laughs> Sa YouTube ko napanood. Ah, wholesale. Opo. Tapos, yung sumunod po, six hundred. Tapos yung twenty-nine na po, nasa wa. twenty-nine po, six hundred. Ah, ordinary. Pero gawan dito sa atin po yun. Pwede po makita. six hundred yung twenty-nine. Pag nakaganyan ate, magkano? one, two. Gusto ko yung nakaganon sa bahay, oh.
Ganda.
Ito ordinary lang. Ano to eh, ng ano? Sa sasakyan mo, eh, no?
Oo.
Damn. One, two. Wala, wala ba, ano pinakamura yung naka-frame, ate? Akala ko sa sandok kayo na tumitingin. <laughs> Joke lang. Wala bang tig one K lang, mga ganun? Ay, sa kabila po. Ayun. twenty, ano yun, no? twenty-four. Sige, ate. Tapos ito. Ito, Edwin, oh. Ay. Tapos ito maliliit. Sa Baguio, ang dami niya, no? two hundred. So, marami kayong pagpipilian dito. Ito pa, kay Naruto, Edwin. Ito, may mga maliliit din na knife. Isuklay, oh. Diba? Pero ito mga to, China na to. Oo, ito China. Ito. So, yun, no. Actually, naiinitan ako. Tatanggalin ko. <laughs> So, yun, no, guys. Nakabili na tayo ng balisong. Sayang, hindi natin, hindi kasi kasi sa box yung trio na nandoon, ipe-frame pa. Bye, kung bibilin mo kasi yung tatlo, mas mura, ikaw magpe-frame. Pero yung nakatamad eh. Kaya ang binili lang natin yung isang piraso, no. Isang piraso na balisong, twenty-nine na naka-frame. one one ang bili. Pag binili mo yun ng ano, eight hundred yata, merong ordinary six hundred, di ba? Uh, support local. Ito yung kanilang ano, ito yung kanilang bayan, no.
Paggabi dito, maraming food fair.
Ah.
Paggabi.
Uh, mukhang nakakagala ka dito, ah.
Ito ng pagkain ng kainan.
Ganda dito, oh, mga old heritage site nga, yun yung kanilang municipal municipal ano, building. Tapos ito nga ano, poblasyon, pinaka-poblasyon nila eh. Mga lumang bahay, nandito pa, ayan, oh. Ancestral house, grabe. Na nape-preserve nila yan, oh. Ayan, oh. Ito sa kaliwat kanan, oh. Yung iba, nire-reserve nila yung nire-restore, oh, mga old, old heri-, ano, <laughs> old heritage house. Mga ancestral house. Ang galing, ang galing. Ito, oh. Sa Tanza, meron lang ilang ganyan, parang tatlong piraso. O, tatlong bahay na luma, meron pa rin naman doon sa amin.
Ito pa oh, parang Palacio de Gobernador sa Maynila. Kakanan tayo dito. Alam mo yon, yung dinadaanan namin na bypass road sa Tagaytay, papuntang Cavite. Ganito yon, ganitong gawa pero maiksi. Ito ang haba eh. Ang ganda, ang daming bypass road dito. Yun yung ano, dyan nagsisimula yung mga negosyo, no, sa mga bagong kalsada. Tulad niya, may parisa na doon. Ang haba nitong diversion road, no? Grabe, bakbak talaga dito. Wow, look at that guys, oh, apakaganda.
Woo! Ngimain na naman ang kamay ko.